Hi guys! For today's video, ipapakita namin ngayon ni Nanay kung paano namin lutuin ang pagkain. <laughs> Ang pagkain ni Yayam. Ganito lang yun.
Good morning, guys.
Ganito lang yun guys. So ngayon, ang aming na-prepare na isda na para kay Yayam is ito lang, yellowfin. Slice lang siya. Kaya lang ito, hindi mo nabantayan ay nasunog na. Kaya lang ito, ha?
Ay, wala nagila. Doon ako iyapan sa
Hinila ka? Kahit kayo guys, magagawa nyo rin to sa anak nyo pagka wala kayong maipakain sa kanila. Napakasimple lang. Alam niyo yung mga bata, sabaw-sabaw lang naman yan sila eh. Yung mga kinakain nila. The best ito para sa inyong mga anak guys. Yung mga nag-iisip palagi ng ulam dyan para sa inyong mga anak na iniisip nyo kung anong ipapakain ninyo. Dapat po talaga yung mga anak natin, mga 1 year old na pinapakain na natin yan ng kanin para maging malakas sila, di ba? So, ganito lang yan siya guys. Piniritong isda, ito, piniritong isda ang piniprepare namin ni nanay. Pagka, ayan po ay pagka wala kaming maisip ni nanay na lulutuin, piniritong isda lang po talaga yan siya. Pagka wala kaming karne, yan, piniritong isda. And then, after namin maprito yung isda, isisigang namin yan siya guys kasi di ba masarap? Sige nay, start mo na nay. Tapos guys, as in, para lang yan sa kanya. Pero tayo mga matatanda minsan, di ba gusto rin natin maghigop ng sabaw. Oo, nanghihingi rin tayo ng sabaw, di ba nay?
Mm.
Yan. Pagka kasi meron din kami dito mga, may kasama kami dito minsan si Big Boss na nagda-diet din siya. At isa pa, lalo na sa ating mga nagkakaedad, eh, medyo nababawal na yung mga karne, iwas-iwas na tayo sa mga ganon, sa mga sobrang sarap na mga pagkain. So, kailangan natin ito, gulay. Yan, hahaluan lang namin ng gulay, konting gulay lang, o, di ba? Yung sa isang kainan lang guys, na masolve lang yung pagkain ng bata. Talagang, alam niyo, enjoy na enjoy yan siya pagka ganyan yung inuulam niya. Tapos, laging mainit, mainit ang aming piniprepare sa kanya, guys. Kasi, mahirap din pagka lagi tayong nagpapakain sa kanya na may mga, ano, o, nailagay mo na eh, na may mga bili-bili, tapos puro sauce, kung ano-ano lang na, ano, di ba guys, ganun. Minsan, pakainin niyo rin yung anak niyo na ganito para matuto rin siya sa pagkain ng gulay. Yung ano lang ba guys, simpleng luto lang. Tapos, hindi na namin yan nilalagyan ng sili kasi nga bata ang kakain, di ba? So, ayun, lagyan lang natin ng konting mga pampasarap. Solve na yan yung anak nyo. Kaya dapat ano, huwag nyo po problemahin <laughs> lagi yung ulam kasi ang ulam dyan lang yan. Pwede naman din sa mga kapitbahay, nakukuha ang mga malunggay, kagaya namin guys, <laughs> dyan lang sa labas. Pero malinis naman din po yan, dyan lang sa ano, sa mga tumubong, ano yan ay, farm namin dyan guys sa labas. <laughs> Meron kami dyang farm na libre lang, kahit sino pwedeng kumuha. Tapos guys, ano pa ba yung mga secret natin? Kaya naging ganyan ito yung aming little boy, super bigat niya, na buyag-buyag lang.
Saan na yan siya? Tapos guys, ayun nga. Ayun ang secret namin kaya hindi siya nagkakasakit. Sana gawin nyo rin. Hindi naman po yun sabi na wala tayong makain, kaya tayo nagpapakain ng ganun, wala tayong pambili. Hindi naman sa ganun yun, guys. Ang gusto lang namin, maging healthy. Maging healthy. Kaya sinishare ko ito sa inyo para baka magustuhan ninyo, pwede nyo rin gawin sa mga anak ninyo, di ba? Hindi yun sa pagiging ano, kuripot or wala kang pera. Ang point doon is masustansya yon. Kaya sinishare ko sa inyo. Baka sabihin niyo, ito siguro yung babae na to, wala na to siyang <laughs> pambili ng ano, wala na to siyang pambili ng pagkain para sa anak niya, kaya lagi na lang malunggay, lagi na lang alugbati yung pinapakain niya. May mga ganyan na eh, alam ko rin. <laughs> May mga ganyan, mga pasimple lang yan pagka yung mga viewers natin na ano, laging napapanood yung ating mga video, pero okay lang din yun kasi part na yan sa buhay natin as pagiging content creator. Kasama na yan yung mga bashers natin dyan. Pero yung mga pinapakita natin sa video natin, yun lang yung totoong nangyayari sa atin, guys. Pero minsan, syempre, may mga sayaw-sayaw din kami dyan ni nanay. Talagang pagpasensyahan nyo na gano'n talaga yung aming body language. <laughs>
Happy-happy lang, guys.
Happy-happy lang. Kahit na maraming problem, enjoy lang natin ang buhay.
Ay, sayaw. Sayaw mo lang na, guys.
<laughs> So, paano ba yan, guys?
Para mawala.
Umaambon na. Pero kahit na umaambon, kailangan pa rin nating pumasok. That's our daily routine na maghanap buhay, magtrabaho para meron tayong makain. So again guys, sana nagustuhan nyo ang aming video. Salamat po sa panunood. God bless to us. Bye-bye. See you sa susunod na video po. <laughs>